Kamusta, mga maka full court? Halina't pag-usapan natin yung balitang si Darius Garland to Lakers na mga maka full court at ang plano ni Coach JJ Redick. Ang Los Angeles Lakers, mas realistic pa nga daw na trade sa Lakers sa ngayon itong si Darius Garland. Bukod kasi sa playmaking skills nito ay mas pure na scorer ito kesa kay D'Angelo Russell, kaya naman ay mas bagay daw talaga ito na maging kapartner ni Anthony Davis at LeBron James. Sa ngayon daw kasi ay humaharap ang Cleveland Cavaliers ng isang desisyon sa kanilang roster na kung ititrade ba nila si Darius Garland na binigyan ng nga nila si Donovan Mitchell ng 3-year 150 million na contract extension, kaya naman ay possible na talagang itrade ng Cavaliers itong si Darius Garland. Mas maganda nga daw ito na kasama ni LeBron James para mas maglaro na ito ng off the ball para mas ma-preserve pa nito ang kanyang energy. Lalo at itong si Darius Garland ay kaya niyang patakbuhin ang opensa ng kanilang kupunan dahil na rin sa kanyang scoring ability, na kung saan last season sa kanyang 57 games ay nag-average ito ng 18 points, 2 rebounds at 6 assists per game. Kaya naman walang duda na ang pagkakadagdag ni Darius Garland dito sa Los Angeles Lakers ay lalong magpabilis sa pace ng laro ng Lakers next season. Magkakaroon nga daw sila ng more dynamic at versatile sa kanilang opensa kasama ang dalawang superstars ng Lakers. At para nga makuha ng Lakers itong si Darius Garland, ay kinakailangan nilang ibigay sila D'Angelo Russell, Rui Hachimura ang 2029 first round pick. Na ang pagkakakuha nga daw ng Cavaliers dito kina D'Angelo Russell at Rui Hachimura ay magkakaroon na nga daw dito ang Cavaliers ng flexibility at depth sa kanilang kupunan. Magdadala daw si D'Angelo Russell ng scoring at playmaking na makakatulong para maging balance ang kanilang backcourt kasama si Donovan Mitchell. Habang magkakaroon din ng Cavaliers ng isang versatile na forward sa katauhan ni Rui Hachimura, magkakaroon pa ang Cavaliers ng isang mahalagang asset para sa kanilang long-term plan at ito nga ay ang future 2029 first round pick. Kaya solid talaga ang trade scenario na ito para sa dalawang kupunan, na ang Lakers ay magkakaroon ng bata at dynamic na point guard na kayang pangunahan ng kanilang opensa. Habang sa Cleveland Cavaliers naman ay magkakaroon kaagad sila ng mga talent at future flexibility. Pero kayo, mga maka full court, sang-ayon po ba kayo sa trade scenario na ito? At samantala, mismo na ngang bagong head coach na ng Lakers ang nagsabi na alam nga niya kung gaano sobrang nahihirapan ang kanilang team na talunin ang Denver Nuggets. Kaya kung gusto nga niya talagang maging successful bilang head coach, kailangan nga niya ang makagawa ng game plan para matalo ang Nuggets sa regular season at maging sa playoffs. At ayon nga sa naging pahayag nito, isang nga sa mga susubukan niyang paraan para matalo ang Nuggets ay ang paggamit ng triple tower rotation sa tuwing makakatapat nito ang Denver Nuggets. Christian Koloko at si Jaxson Hayes.
Napansin nga niya na isa sa mga rason kung bakit natalo ang Lakers last season dahil sa kahinaan sa ilalim. Sa katunayan, parating nga sila ditong nakukuhanan ng offensive rebound at nasasalaksakan ni Aaron Gordon at Nikola Jokic. Kaya upang mapigilan ito, kailangan nga po nilang pantayan ang lakas at ang tangkad ng front court ng Denver sa paggamit ng tatlong big man sa rotation. Kung kayo po ang tatanungin, tama po ba ang gagawin ni Coach JJ Redick na tatlong big man ang gagamitin niya kapag kalaban ang Denver Nuggets? Pakikomento na lang po sa ibaba at babasahin ko po yan. Maraming salamat.